So ayun guys, magluluto tayo ngayon ng adobong manok. Then dito, hugasan na natin yung paa ng manok. Susunod, maghiwa tayo ng pang-rekado. Ayan, hiwain natin yung bawang at saka luya. So susunod, pag nahiwa na, ilalagay na natin yung mantika, then yung mga rekado. Ayan, halu-haluin natin. Tapos ilalagay na natin yung paa ng manok. So halu-haluin lang natin yan. Ganyan guys. So ayan, maglalagay naman tayo ng soy. Susunod naman ay lalagyan natin ng onting tubig. So kailangan din natin i-check if pwede na yung niluluto natin paa ng manok. So pag ganyan na yung itsura niya, luto na siya guys. Ayan, ito na yung adobong paa ng manok.